Ang Philippine Navy, P N, missile frigate na B R P Antonio Luna at ang H M C S Ottawa, F F H three forty-one, ng Royal Canadian Navy, ay nagsagawa ng bilateral sail activity sa West Philippine Sea, W P S, sinabi ng Armed Forces of the Philippines, A F P. Sa isang pahayag, sinabi ni A F P Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Enrico Gil Ileto na nagsimula ang joint sail noong seven twenty-three A M Huwebes nang makipagpulong ang Canadian frigate, at magtatag ng mga komunikasyon sa radyo sa B R P Antonio Luna, sa paligid ng Malampaya Natural Gas Platform sa tubig ng Palawan. Nagsagawa rin ng maniobra ang dalawang barko para sa Officers of the Watch na tumagal hanggang bandang alas diyes ng umaga. Ang joint sail ay bahagi ng regular na pakikipag-ugnayan ng P N sa mga partner nito sa maritime zones ng Pilipinas. Bravo Zulu, well done, sa lahat ng tauhan ng parehong barko at sa mga nagplano ng aktibidad na ito, ani Ileto. Ito ang ikalawang joint sail na isinagawa ng Pilipinas, kung saan ang una ay isinagawa ng isa pang frigate ng P N, B R P Jose Rizal, F F one fifty, at Arleigh Burke class guided missile destroyer ng United States Navy, U S S Ralph Johnson, D D G one forty-one, noong ikaapat ng Setyembre na kinasasangkutan ng misyon ng mga taktika ng dibisyon. Sinabi ni Ileto na ang joint sail activities ay nangangahulugan ng shared commitment ng Pilipinas, Canada at U S sa pagtataguyod ng rules-based international order sa W P S, at isang libre at bukas na Indo-Pacific region.